Hello guys! Kamusta? I-share ko lang sa inyo itong graph na ito, yung nasa itaas ko, kasi medyo naalarma ako dito. Ito yung pinresenta ng isa sa empleyado ng Department of Finance sa amin. Okay, medyo alarming lang para sa akin kasi nga ho, medyo maliit yata sa inyo, mukhang hindi nyo yata makita. Pero yung pinakadalawang graph dito yung pinaka ano, nakaka-alarma sa akin. Yung kulay dilaw at saka yung kulay dark brown. Kasi ho, ang kulay dilaw, ito po yung budget ng national government para sa M O O E ng ating mga uniform personnel, ng mga military natin. Yun yung budget, yung distribution ng budget. Yung kulay, kulay dark brown, yan po yung budget para sa pensyon nila ng military uniform personnel. Kasama dyan yung mga pulis natin. Uh, isa kasi sa medyo interesting dito kasi yung pension kasi ng mga military personnel, uniform military personnel, ano po kasi yan? Hindi yan kagaya sa ordinaryong government employee na kinakaltas sa kanila ng G S I S. Para pagdating ng kanilang retirement, mayroong maibibigay sa kanila. Dito po kasi sa military is walang kinakaltas sa kanila. Ina-allocate ng pamahalaan yan, budget na yan. Ang nakaka-alarma para sa akin kasi habang tumatagal po yung panahon, dumadami yung retirees, dumadami yung nagpipensyon, at isa sa problema, tuwing nagre-retiro yung mga uniform personnel natin is umaang, umaangat ang kanilang ranggo. Ibig sabihin, tumataas yung kanilang retirement benefits kumpara doon sa nagserbisyo pa lang sila. Ngayon, isa sa nakatawag pansin sa akin is itong budget allocation. Kasi kung napa, napupuna ninyo, mas mataas po yung dark brown kumpara sa yellow. Yung yellow nga, ito yung maintenance and other operating expense nila. Mas mataas pa ang pensyon, yung allocation. Hindi ho ba medyo nakaka-alarma yun? Medyo nakaka-alarma. Although, eh, hindi naman kailangan na pagdiskusyonan kasi hindi naman natin pwedeng ipagkaila na talagang nagserbisyo din sila sa bayan. Pero hindi rin po pwedeng isa walang bahala yung ganitong sistema. Kaya ho, kung napapansin ninyo noon si Secretary Diokno, nung hindi pa siya pinalitan ni Recto, nagkaroon na siya dito ng panukala na at least man lang ikaltas ng gobyerno yung kanilang pensyon sa mga uniform personnel. Parang kagaya sa atin sa private na S S S, kinakaltasan tayo para pagdating ng panahon, retiro na tayo, meron tayong makukuha pensyon. Ganon din sa G S I S. Sa military kasi hindi, hindi ganon. Walang kinakaltas sa kanila and yet mayroon silang pensyon. So yun po yun guys. So bakit ba tayo dapat mabahala dito? Well, siguro, alam nyo na rin siguro ano, na ang ating bansa ngayon ay mayroon na pong utang na tumataginting na fifteen trillion. At ayon sa mga eksperto, by twenty twenty-five, tataas pa po yan up to seventeen trillion. Lalong-lalo na pagka itong budget for twenty twenty-five, twenty twenty-five is ma-approve ng Congress. Kasi ho, nasa six point three trillion po yung proposed budget nila sa ngayon. So, ang sabi ng Department of Finance, ang nakukuliktang buwis ng B I R is around three trillion lamang. Ang sa customs is naglalaro lang ng one point seven trillion. Kaya ho, mayroon po tayong kakulangan, mayroon po tayong deficit. So anong gagawin kung ma-approve yung budget na six trillion? Uutang po ulit tayo. Ganun po ang mangyayari guys. Ngayon, anong pakialam natin? Of course, malaki ang pakialam natin. Gaya ng sinabi ko sa inyo noon, yung tax po na binabayad natin, hindi po natin yan obligasyon. Hindi po natin yan liability. Yun po ay ating ambag para mapausad, mapapatakbo ang gobyerno ng maayos. Kaya ho, mayroon tayong karapatan na magsalita pagka nakita natin ang gobyerno na hindi pinapatakbo ng maayos. Dahil ambag po natin ang buwis. Hindi po natin yan obligasyon, ambag. Okay? So yun.